Hello guys, ayan may mga hinog na itong saging. Kaya magluluto tayo ngayon ng turon guys. Ayan. Luluto ako ng turon para may mamerienda, siya pang bibilin. Ayan guys, na-prepare ko na yung iluluto kong turon. Ayan, isinawsaw ko siya sa white sugar guys. Saka ko siya ipinol ng ganito. Ayan yung isang pirasong saging, hiniwa ko siya ng tatlo para manipis siya guys. Ayan, ang aking mister mahilig magpaluto ng merienda. Kaya masipag siyang magtanim ng mga kamuting kahoy, saka saging. Ayan guys, hindi na kami bibili. Ayan, lulutuin ko na ang turon. Ayan guys, medyo madami yung nilagay kong mantika, saka ko papainitin para hindi dumikit yung turon guys. Painitin natin mabuti yung mantika. Ayan guys, medyo maganda yung kanyang pagkakaluto guys. Ganyan akong magprito ng turon guys. Ayan, ganyan lang ang gusto kong pagkaluto niya. Guys, i-drain din natin siya sa strainer para maalis yung kanyang mantika guys. Itong apat na to guys ay iiwan ko naman sa aking grandson guys kasi andyan siya. Natutulog pa lang. Lang magluto. Ayan, hindi na kailangang bumili pa. Ayan, kung hindi kamuting kahoy, ay ito namang saging. Ayan, may kung hindi turon, nilagang saging. O kaya ay minamatamis kong saging. Ganyan para-paraan lang sa pagluto para hindi masira yung mga pagkain. Thank you for watching. See you again on my next video. God bless sa ating lahat. Bye.